Ang Aklat ni Job, panimula. Ang Aklat ni Job ay kasaysayan ng isang lalaking matuwid. Gayunmay dumanas ng katakot-takot na hirap. Namatay na lahat ang kanyang anak, nalimas ang kayamanan at nagkaroon siya ng nakapandidiring sakit sa balat. Sa pamamagitan ng tatlong ulit na pakikipag-usap, ipinakikita ng may akda kung paano tumugon si Job at ang kanyang mga kaibigan sa mga tiising ito. Sa bandang huli, napakita kay Job ang Diyos na ang pakikitungo sa pagkat sa sangkatauhan ay naging mahalagang bahagi ng pag-uusap. Ipinaliwanag ng mga kaibigan ni Job ang kanyang paghihirap ayon sa kinagisnang paniniwala na ang Diyos ay laging tumut- gumaganti sa mabuti at nagpaparusa sa masama. Kaya nangangahulugang si Job ay nagkasala. Ngunit para kay Job, hindi siya dapat pata- patawan ng gayong kabigat na parusa sapagkat siya ay matuwid. Hindi niya maunawaan kung bakit mapapayagan ng Diyos na mangyari sa isang tulad niya ang ganong mga kahirapan. Kaya't buong tapang niyang hinamon ang Diyos. Hindi nanghina ang pananampalataya ni Job, gayunman, ibig niyang siya'y ariing ganap sa harap ng Diyos at muling matamo ang kanyang karangalan bilang isang taong matuwid. Hindi sinagot ng Diyos ang mga tanong ni Job, subalit tinugon niya ito sa pamanampa- pananampalataya sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan at karunungan. Sa gayon, buong kapakumbabaang kinilala ni Job na ang Diyos ay marunong at dakila at pinagsisihan niya ang mabibigat na salitang nasabi niya. Sa dakong huli ay inuulat Iniulat kung paano ibinalik ni Job sa dati niyang kalagayan. Ibayo ang naging kayamanan kaysa dati. Pinagsabihan ng Diyos na ang mga kaibigan ni Job sa di nila pagkaunawa sa mga nangyari. Tanging si Job, si Job ang nakadama at nakaunawa na ang Diyos ay nakahihigit kaysa paglalarawan sa kanya ng kinaugaliang relihiyon. Amen. In Jesus' name, amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Amen.